Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please like, subscribe, and pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Please watch this video. Hi everyone! Good morning! Ayan, nakasakay po ako ngayon dito sa bus at ako ay papunta sa Dahu Park. Magmi-meet kami ng aking friend doon. So ayan guys, panoorin niyo po ang aking video ito at itutour ko po ulit kayo sa Dahu Park na isang lugar na napakaganda at lagi ko pong pinupuntahan dito sa Taiwan. So guys, panoorin niyo ang video ito.
请勿重复验卡。下车。
Hi guys! Good morning! Ayan guys, andito na ako ngayon sa Dahu Park. Ito yun siya guys, oh. Ayan, ito yung Dahu Park. Ito yung MRT station. Ayan. Tapos, itutour ko ulit kayo dito guys. Ayan, maganda yung panahon ngayon, hindi siya mainit. Pero makulimlim siya, wag lang uulan guys. Ganda ng mga puno oh. Asan kaya si ate? Magkikita kami dito ng friend ko. Hanapin ko siya kung nasaan siya guys. Ayan, nakikita nyo guys yung mga tree na yan. Oh, green na green oh. Ang ganda ng kulay oh, green na green. Oh. <laughs> Ano kayang kahoy yan? Ano kayang punong kahoy? May bunga siya oh. Ayan guys, may bunga oh. Ano kayang bunga yan? Ayan oh. May bunga siya oh. Oh, may bunga siya. Saan si ate? Ang ganda. Napakaganda ng lugar na to guys. Kaya ito, madalas ko itong pinupuntahan eh. Kasi hindi ako nagsasawa na puntahan ko tong lugar na to. Kasi napakaganda. Ayan oh. Makita niyo yung tulay guys. Asan kaya si ate?
Labo ng tingin ko guys. Labo na ng mata ko kaka-cellphone.
<laughs> 你这已经都是白痴。
Ah, asan yung si ate? Hahanapin pa ako ng babaitan na yun. Wala naman din siyang wifi. <laughs> Pareho kami walang wifi. Labo ng mata ko guys. Kaka-cellphone yata to. Ito yung akala ko'y gabi oh.
因为我有吃过了，
Hindi naman pala gabi, water lily.
这个食这个无啦，去拜拜拜，啊拜佛祖爱拜。
Ano kaya yan? Irok? <laughs> Uy, may bulaklak pala yun oh. Bumubulaklak siya oh. Gabi-gabihan. Yan pala yung gabi-gabihan. May bulaklak siya oh. Guys, oh, may bulaklak. Ang ganda oh. Oh, diba? Ang ganda. May bulaklak. Eto, ano naman kaya to? Ayan oh. Ano kaya halaman to? Ayan oh. Ayun guys, yung lugar na yun, swimming pool yun. Kung gusto mo mag-swimming, pwede ka diyang mag-swimming. Tapos may gym. Mayroon din diyang gym. Ayan. Ito naman yung tulay. Ito yung ano oh. Ayun, yung lugar na yun oh. Punta tayo dito. Tapos yun, ano na yun, MRT na yun. Oh, ayan guys. So, ayun, nasan si ate? Ayan, bundok yan guys, oh. Ayan, mga bundok na yan, oh.
Baho lang. <laughs> Daming isda guys, oh. Ayan oh, yung gumagalaw na yun, may isda yun. Oh, labo ng mata ko. Diyos ko, wag naman ako mabubulag. <laughs> Kaka-cellphone ko to. Kailangan ko munang magpahinga pala sa cellphone. Ayan, daming ibon. Ayan guys, daming ibon. Ganda ng bundok, oh. Ang daming ibon, oh. Mamaya sigurong hapon uulan yan. Wak, wak. <laughs> Wak, wak. Wak, wak. Wak, wak. Daming tae ng ibon, ng ipot. Ipot ng ibon. Ayan guys. So, dito na ako. Wala naman si Ate Jeline. Asan kaya siya? Guys. Ang ganda, ang ganda. Grabe. At ang lalaki ng mga puno. Ayan, may mga ngawil ng isda, oh. May mga ngawil ng isda, guys. Asan si Ate Jeline? May nag-aano ng ano, para sa dengue. Kontra dengue. Ate Jeline, where are you? Wala naman siya. Asan kaya yun? Ayan guys, yung tulay, oh, paakyat. Tapos dun sa kabila, oh. Ayun yung kabila niya. Tapos yung bundok na yun guys, pwede ka lang mag-hiking. Yan, pwede kang mag-hiking dyan sa bundok na yan. Yan, di ko pa yan narating. Pero yung kaibigan ko sabi niya, nakaano na raw siya dun. Ayan, o, diba? Ang ganda ng paligid.
Pero yung kaibigan ko, <laughs> wala pa, si Ate Jeline. Saan kaya siya? So, ayan guys, dito ko muna ka-cut ang aking video. Mamaya ulit, update ko ulit kayo guys. <laughs> Hinahanap kita eh. Kararating mo lang, no?
Hindi ah, kanina pa.
Galing ako dito eh.
Eh?
Oo. Ayan, tamo si ate, oh.
Ha? Huwag mo na akong i-post.
<laughs> Ang sexy mo nga eh, oh.
Huwag mo na akong i-post.
Wow, may dala-dala ka pa niyan. Dala mo yan?
Oo. Huwag mo na akong i-post. Dali.
<laughs> Sabi ko sa hindi kita makita eh. May nakita ako doon parang ikaw. Sabi ko, ano naman? Matangkad.
Ayan sabi guys, hinarangan mo pa yung video ko.
Naka-live ka?
Ah.
Ayan, o, diba? May nakita akong puno dito may bunga eh.
Pawis na pawis na nga ako. Sabi ko, nasaan ka na? Uwi na ako.
Nandun ako, galing ako, nag-video ako. So, ayan guys. Nakita ko na si ate. Punta ako dito.
Videohan mo ako mamaya, me, sa cellphone ko.
Ayan guys, ang ganda ng lugar talaga oh. Ang laki ng mga puno, ang mga dahon, green na green. Ang sarap dito maglapag eh, oh. Tapos mayroon kang pagkain. Ayan. Ayan guys. O, diba? Ang ganda. Ayun naman yung mga ano, nasa mga lola. <laughs>
Eh, video mo ako, me. Video mo ako. Teka lang. Huwag mo ilapit. <laughs> Huwag mo ilapit.
May nakita akong ano, oh. Ano kayang puno to guys? Ano kayang halaman to, oh? Ayan oh, may mga bunga siya oh. Ito siya oh. Ayan ang bunga niya. Ayan, ano kayang halaman to? Nakakain ba yan siya? Oh. Parang yung ano, leche. Leche ba yan? Ay, hindi. Ano pa yan? Ano ba yung halaman na yun? Nakalimutan ko na anong prutas yun. Leche ba yun? Ayan oh, ang ganda guys oh. Oh. Ayan, sino sa inyo nakakaalam ng halaman na ito guys? Anong halaman yan? Oh. Daming bunga oh. Ayan guys, oh, daming bunga oh. Oh, ayan siya pag ano oh, wala pa yung ano. Ayan oh.
Ayan guys, sino sa inyo nakakaalam ng halaman na ito? Comment lang kayo. Hindi ko kasi alam kung anong halaman to guys. So ayan guys, thank you for watching. Ayan guys, ito yung sinasabi ko. Ano to, te? Leche?
Hindi ko alam.
Oo, yan to yun.
Anong leche?
Yung binibili natin na masarap, matamis ang gitna.
Hindi ko lang alam.
Oo, ito yun.
O, tara na, let's go na kasi
Ay, yun pala yun, guys. Oh, ang daming bunga, oh. <laughs> Ang daming bunga. Oh.